Magandang umaga po uli sa mga giliw kong tagapakinig sa ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayo? Ako po ay si Atyong at ito po ang ating podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para makapagbigay ng tamang impormasyon sa inyong lahat base sa mga ebidensya na napag-aralan ko sa pilosopiya, teknolohiya, siyensya, matematika, at lalo na sa teolohiya. Partikular po sa usaping may Diyos ba o wala? Isang ideya na lumikha ng mga suliranin at sumisira ng ating buhay at bansa. Tatalakayin po natin dito isa't isa ang mga ebidensya na magbibigay patunay kung bakit walang Diyos. Sa huli po, ay mag-uukol ako ng maikling panukala o kuro-kuro na sana ay maaaring makalinaw sa inyong mga katanungan, mapulutan ninyo ng aral at maging silbi gabay sa inyong buhay na masaya, masagana, maginhawa at puno ng tamang kaalaman. Ang tatalakayin po natin ngayon ay galing sa isa sa ating mga tagapagkinig na nagtatanong kung ano ba ang mga paksa o artikulo na tatalakayin natin dito sa Atheista ng Pilipinas. Bago natin ihanay ang mga pag-uusapan natin dito sa podcast, ipapaliwanag ko muna ano ba ang ateismo. Ang ateismo ay ang pagtanggi ng paniniwala sa pagkaroon ng Diyos o mga Diyos. Ang salitang ateismo ay nagmula sa salitang Griego na ang ibig sabihin ay walang Diyos. Sa isang malawak na kahulugan, ang ateismo ay partikular sa posisyon na hindi ang Diyos ang lumikha sa lahat ng mga bagay. Ang mga artikulo na tatalakayin natin dito ay tungkol sa Diyos, kay Kristo, mga mali sa Biblia, kasaysayan ng mga relihiyon, at simbahan sa buong mundo, at marami pang iba. Ang mga pag-uusapan natin dito ay gagabayan ng mga katanungan kagaya ng mayroon bang patunay na may Diyos?
Mayroon bang patunay na walang Diyos? Saan ba nagmula ang konsepto o ideya ng Diyos o anak ng Diyos? Ano ba ang nauna? Judaism, Islam, o Kristyanismo? Saan ba galing ang Old Testament? Sino ba ang gumawa nito? Saan ba galing ang New Testament? Sino ba ang gumawa nito? Bakit ang Old Testament at New Testament ay pinagsama? Anong version ang ginagamit mo ngayon? Paano ba nasalin ang mga Biblia mula Hebrew, Greek, German at Latin? Ilan ba ang pinatay ni Satanas kumpara sa pinatay ng Diyos sa Biblia? Ilan ba ang Diyos na sinasamba sa Biblia? Totoo ba ang pangalan ni Jesus Kristo ay nasa Biblia? Sinabi ba ni Kristo na siya ay anak ng Diyos? Kung si Kristo ay kalahati tao, kalahati Diyos, alien ba siya? Bakit si Jesus ay natagurian ng iba na anti-Kristo? Sino o ano ba ang lumikha ng buong sanlibutan? Paano linikha ang tao, ang mundo, ang kalawakan? Saan ba tayo galing? Bakit ba tayo nilikha? Saan ba galing ang pitong kasalanan? Si Virgin Mary ba ay naging virgin mula't mula o may iba pa siyang mga anak? Ano ba ang Nicene Creed? Sino si Constantino? Pag-usapan din natin ang adbokasya ng Atheista ng Pilipinas, ang kalokohan ng pagdarasal, kung ang tao ba ay galing sa unggoy o hindi. Ano ang ibig sabihin ng ateismo sa Biblia? Ang Diyos ba ay isang katang-isip lamang? Ano ang El Shaddai? Katoliko ba o Kristiyano? Saan nagmula ang Biblia? Ano ang istorya tungkol sa Biblia? Si Jesus ba ang peking Kristo? Ang mga kabustusan ni Jesus sa Biblia. Ang Kristyanismo ba ay isang kulto? Ano-ano ba yung mga dinagdag sa Biblia? Ano ang mga mali o palpak sa Biblia? Paano masasabi kung ang isang simbahan ay peke? At kung ang pastor ay isang peke? Mapatutunayan natin din ang mga kasalbahian na ginawa ng Diyos sa Biblia. Sa may-ari po ng ating katanungan, Na aming napili sa araw na ito, kayo po ay tatanggap ng gantimpala o pabuya, simbolo ng aming pasasalamat sa inyo. Ito po uli ang inyong Kuya Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto nyo ng buhay na masagana, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng inyong buhay at hindi dahil sa paniniwala sa Diyos. Masaganang buhay po sa inyong lahat. Paalam.